Nahuli na po ang kasambahay na nakunan ng C C T V na pinagnakawan ang kanyang amo sa Quezon City. Kusa naman sumama ang suspect sa mga pulis para linisin daw ang kanyang pangalan. May ulat si Athena Imperial. Athena?
Maris, kasalukuyan ngang nakahold dito sa Station ten ng Q C P D ang kasambahay na itinuturong nagnakaw di umano ng humigit kumulang isang milyong halagang kagamitan ng kanyang amo. Matapos mapanood sa G M A News kagabi ang kasambahay na nagnakaw umano ng mga gamit ng kanyang amo, may nagtip sa mga opisyal ng barangay Napindan sa Taguig na namataan sa isang bahay sa lugar ang babaeng suspect. Inimbitahan ng mga opisyal ng barangay Napindan si Florenda de los Santos na kalaunay dinala sa istasyon ng pulisya. Kusa namang sumama si Aling Flor at pinabulaanan ang mga paratang sa kanya.
Ako po ang nandoon sa C C T V. Pagdating ng gabi, kung kailan sila dumating, alas otso, alas nuwebe, saka ako kakain. Pwede ba, mabigat trabaho ko eh. Naglilinis ako ng bakura, nag-aalaga ako ng matanda. Eh, sino ba namang matutuwa ng ganyan?
Paliwanag ni Aling Flor, tinakasan daw talaga niya ang kanyang amo dahil sa masamang pagtrato nito sa kanya, lalo na sa pagkain nilang mga kasambahay. Itinaon daw niya talagang umalis sa bahay habang nasa trabaho ang kanyang mga amo. Giit niya, wala siyang ninakaw ng mga alahas, mga gadget at iba pang gamit mula sa kanyang amo.
O dapat may damit ka doon sa lagayan mo. May damit ka rin dito, may damit ka. Kasi nag-alaga ka sa nanay ko. O sabi ko, ma'am, okay. O, kaya pag ganyan-ganyan po ako, nakita po ako sa C C T V. Kasi kami to talagang may C C T V kami.
Hindi rin daw sa Quezon City ang bahay na ipinakita sa C C T V kundi sa Muzon, San Jose del Monte, Bulacan at hindi rin mga Chinese ang kanyang amo. Pag-amin lang ni Flor, ang nakuha lang daw niya ay three hundred pesos na ipinamasahe niya mula Bulacan hanggang Taguig. Ang gusto lang daw niya ngayon ay malinis ang kanyang pangalan dahil hindi raw totoo ang mga ibinibintang sa kanya. Maris, mula sa Taguig Police ay dinala dito sa Q C P D Station ten si Aling Flor. Ayon naman sa abogado ng biktima, nasa Davao daw ngayon ang kanyang mga kliyente at walang paraan para kilalanin ito. At yan muna ang pinakahuling balita mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Mariz.
Maraming salamat, Athena Imperial.